Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number three, number eleven, at number twenty-five. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at determinasyon, habang ang gold ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at kasaganaan. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number three ay nagpapakita ng positibong komunikasyon, ang number eleven ay nagdadala ng intuition sa mga desisyon, at ang number twenty-five ay tanda ng tagumpay sa mga proyekto. Taurus, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color brown. Number four, number sixteen, at number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green ay nagdadala ng balanse at kasaganaan tagumpay sa magagawa, at habang ang brown ay nagpapatatag ng pundasyon sa buhay. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number four ay sumisimbolo ng katatagan, ang number sixteen ay pahiwatig ng biglaang swerte, at ang number twenty-eight ay nagpapakita ng tagumpay sa negosyo. Gemini, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color yellow. Number five, number fourteen, at number twenty-two. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at pagkakaibigan at kasiyahan, habang ang yellow ay nagdadala ng sigla at inspirasyon kung ano ang gagawin. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number five ay nagpapakita ng pagbabago, ang number fourteen ay nagdadala ng masayang pagkakataon, at ang number twenty-two ay nagsasabing oras na upang mangarap ng mas malaki. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Number seven, number eighteen, at number twenty-four. Pahiwatig ng mga kulay. Ang red ay sumisimbolo ng kapayapaan at tiwala at katapangan, habang ang pink ay nagdadala kasiglahan at pagmamahal na masaya.
Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number seven ay tanda ng tagumpay sa mga desisyong pinansyal, ang number eighteen ay pahiwatig ng swerte sa pamilya, at ang number twenty-four ay nagsasabing may darating na positibong balita. Leo, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow, at color blue. Number one, number nineteen, at number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Ang yellow ay sumasagisag ng sigla at kasiyahan at maunawain, habang ang blue ay nagdadala ng katalinuhan at kagalakan at pagiging matyaga. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number one ay nagpapakita ng bagong simula, ang number nineteen ay pahiwatig ng tagumpay sa trabaho, at ang number thirty ay tanda ng biyayang darating. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color blue. Number two, number ten, at number twenty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gold ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at linaw ng isip at ikakatagumpay, habang ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at pagpapahinga. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number two ay sumisimbolo ng balanseng desisyon, ang number ten ay tanda ng swerte sa pinansyal, at ang number twenty-six ay nagsasabing may bagong oportunidad. Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color dark blue at color white. Number six, number twelve, at number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Ang dark blue ay nagdadala ng mabilis na pakiramdam at karunungan, habang ang white ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa at kasunduan. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number six ay sumisimbolo ng kasaganaan sa pamilya, ang number twelve ay pahiwatig ng swerte sa trabaho, at ang number twenty-seven ay nagsasabing manatiling positibo. Scorpio, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color red.
Number eight, number fifteen, at number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Ang black ay sumisimbolo ng proteksyon at misteryo at karunungan, habang ang red ay nagdadala ng katapangan at matibay na ugali. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number eight ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa negosyo, ang number fifteen ay tanda ng biglaang swerte, at ang number twenty-nine ay nagdadala ng positibong resulta. Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow, at color gold. Number three, number seventeen, at number twenty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang yellow ay nagdadala ng malinaw na komunikasyon at pagkakaisa, habang ang gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number three ay sumisimbolo ng masayang koneksyon, ang number seventeen ay tanda ng positibong pagbabago, at ang number twenty-one ay nagpapakita ng tagumpay sa mga plano. Capricorn, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color green. Number five, number thirteen, at number twenty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay sumasagisag ng balanseng desisyon at paggawa, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan at kapayapaan. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number five ay nagpapahiwatig ng swerte sa komunikasyon, ang number thirteen ay tanda ng swerteng tagumpay, at ang number twenty-three ay nagdadala ng positibong enerhiya. Aquarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color violet. Number seven, number twenty, at number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink ay nagdadala ng kapayapaan at katalinuhan, habang ang violet ay nagpapalalim ng kaisipan at katalinuhan. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number seven ay sumisimbolo ng tagumpay sa trabaho, ang number twenty ay pahiwatig ng magandang balita, at ang number thirty-one ay nagsasabing manatiling determinado.
Pisces, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color pink. Number two, number nine, at number eighteen. Pahiwatig ng mga kulay. Ang blue ay nagpapakita ng relax na ugali at pag-unawa, habang ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagtitiwala. Pinapahiwatig ng mga numero ngayong araw. Ang number two ay nagdadala ng balanse sa pamilya, ang number nine ay tanda ng bagong simula, at ang number eighteen ay pahiwatig ng kasaganaan.